Mga ka-brothers, dito na kami sa tabi na ng isla. At kakain na tayo ng tanghalian. Luto na. Yan, isla ng Aslom. So yan, kumukuha na sila ng pang-ihaw. So mag-ihaw din tayo ng puset.
Na muntik ng tumakas.
Ito. Ayun o. Eh, yawan niya, putol. Ito. Lantakan natin. Okay.
Hindi, hindi.
Ito yan. Okay.
Yan.
Hmm, go.
Okay, timba ka brother. Ang isaw.
Yan. Tanggalan daw ng bituka.
Okay, tanggalin natin to.
Ihawin din kaming ano dyan, may nahuling puffer fish eh. Ihawin daw nila. Kasi yung atay nun, sarap. Aba. May mga ano pang ano mo ah, tubig ah. Yan. So biyakin mo lang ito. Gitna. Okay.
Yun.
Sige, sagad mo. Yan. Tapos tanggalan mo lang ng itong ata na yan.
Bago.
Yan. May nahuling puffer fish. Ihawin daw nila ito. Masarap daw ang kanyang atay niyan. <laughs> Yan. At may pakol. Meron ding swaki. Yun na yung puffer fish oh.
Unahin natin yan, matigas yan eh.
Mm.
Galing mo po.
So, ito na yung ano, pusit. Yeah, mga ka-brothers. Yan mga ka-brothers. Pinangano na ni ano ang kwan, mga sea urchin.
Okay, iyawan natin to.
Ihawin na yan.
Ang ating huling isda ay ilulubog na. Kurinot rumanja, pati yung sugba.
Kasi walang ano yan eh. Wala man laman loob eh. Pero kung may laman loob yan, hindi yan magano. Iyon.
Yan. At yun.
Yon.
At yun pa rin. Aroy!
Iyon.
Sarap daling naman.
Nadali mo. Hindi, dito. Ayan. Kalmadang kalmadang panahon. Parang walang kasalanan na dumaan.
Mga brothers, para malagyan ng ano.
Matinding ulan no ilang araw. Lakas. Pero ngayon, oh, bait oh. Iyan. Talagang. Yung pusit natin, oh. Yun. Yung bula-bula, oh.
Bula-bula.
Yung atay daw habol nila dyan, eh.
Make it the bula-bula.
Yung bula-bula. Yan.
Mga brothers. Masarap yan, medyo ano lang, medyo half cook, half cook lang.
Medyo cook na.
Oo, kasi ano yan eh.
Baka gutom.
Ginaki, ginakilaw nga yan eh.
Baka gutom ka lang.
Hindi.
Gutom na.
Hmm.
Walang almusal yan mga ka-brothers. <laughs>
Hmm.
Kaya kami niyan, walang almusal.
Maaga pa tayo umalis eh.
Maaga pa kami umalis. Namin swaki.
Oh, ito itaktak na ito ang laman. Oh.
Oh.
Luto na ito. Oh, ito na ito. Ito hilaw pa to.
Ilaw pa yan.
Oh. Ito luto na to.
Sarap na.
Ito na yan eh. Yun!
Yun! Tinamaan mo.
Ano, ganyanin ko pa?
Hmm. Baliktad ko.
Dito lang muna. Yan.
Yan.
Make it the bula-bula.
Tagal yan, oh.
Isigurado natin to para
Hindi ka mahilo.
hindi. Isang araw yan.
May tinda ang bula eh. Hindi naman tawag na sa amin. Panit. Kinuha ni friend Al.
Nagprito ako ng bangos.
Ah.
Labas ang balat ko ay.
Bakit?
Misikan ako ng mantika. Muntik pa ako na bulag.
Uy. Saan ka tinama?
Delikado.
Ah, yung ilang araw na kita ko sa may mga ano?
Delikado. Mm, marami akong sugat-sugat.
Diyan?
Oo. Bangus yun. Pangit, hirap, pangit pala yung bangus prituin mo pag sobrang taba.
Ga putukan?
Mm, malaki baga. Un, may isang kilo yung binili ko na yun eh.
Delikado. Kita ko yun eh.
Nako.
Dito daw eh. Dito eh.
Pati dito.
Ang baleta dyan ay muntik lang ko na ano ay.
Yan oh, mga pasok-pasok.
Hello. <laughs> Taba kita sa atas bro.
Malaki nga. May isang kilo yon.
Ah. Ayun lang.
Uno, dos nga. Ay, uno, uno nga, uno, dos nga rin.
Yun.
Kalaki talaga na pagkabangos. Dali be ako.
Yan. Binibiak na ni friend Aldo. Yung swaki. Ayun. Taba mga kabrothers. Ito ating pang appetizer. Yan. Yun. Aba.
Ang reason na uh, kung bakit dinaan pa sa apoy para uh, hindi na siya makati yung kanyang mga kuto na tinatawag. Pero ang
Bahol-bahol, luwang niya oh.
mapayat yan.
Hmm.
Lampas na siguro ang buwan na kabilugan.
Siguro.
Pwede na yan. Kahit wag mo nang kanin, hindi na yan masyadong ano man. Yan. Yan mga ka-brothers, luto na yung ating uh, pananghalian. Yung pusit na muntik na nakawala pero hindi na yung magtatagal kasi wala na yung ngipin eh. Tsaka yung mga danggit at ito na kinuha ni friend Aldo with sausawan na sili at kalamansi na naman.
Ah.
May appetizer tayong suwaki.
Yan. Swaki.
Ayun, may mga kanin na.
Ang mga brothers, reading, reading, reading.
Kain tayo mga brothers.
So kakain na tayo.
Reading, reading na to.
Tigkararoit managlambat ay.
Turon. Okay, so manalangin na tayo. Kaya naman sa sa lahat-lahat sa pag-ingat sa pagkain nito. Amen.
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 Lantangin na.
Brothers!
Kain tayo mga ka-brothers.
Kain tayo lahat. Ay!
Oh.
Ating magkapatid lamang ang akin.
Lamang iyo.
Ako nakahuli eh.
<laughs> Lamang iyo, akin, akin, iyo, iyo, akin, akin.
Mm.
Yan, ang pusit.
Lambot talaga pag inihaw, oh.
Tinamaan mo, no?
Yan mga ka-brothers. Sarap na to.
Tudo lang mo itagid eh, mabuo lang na oh.
Mm, yan.
O, sige.
Sabi nga ng Batanggenyo eh.
O, do, kuha na do.
Okay.
Talagang uunahin ko na re, mga ka-brothers.
O, sausaw mo na. Sausaw mo na dito.
Yan. Tingnan natin ang sarap ng una.
Sausaw natin to.
Ito daw mga ka-brothers, ang napakasarap to eh. Yung unang tikim eh.
Yung unang tikim, ang matindi dyan.
Tingnan.
Ay!
Ayos!
Sausaw. Sa unang tikim pa lang.
Hmm, sigurado na. Mapapawaw ka na.
Sigurado na.
<laughs> Ganit. <laughs>
Galit!
Ganit.
Ay, puro lang ngipin mo. Tara, kain tayo.
Mm, yung laman.
Ganit.
Hmm, kain na to, hindi mabusbus to.
Sige. Yung bula-bula niya.
Diyan na, medyo maitim yan eh. Maya maya natin try niya.
Parang tunggit na. Yan.
Nari mo.
Oh. Ay, sige, kwan. Apa.
Sarap talaga inihaw ng pusit na to, no?
Sabi yan.
Manamis-namis na oh.
Miss na miss.
Sige, bye.
Kain tayo lahat, mga ka-brothers.
Ito masarap, masarap. Oh, ito.
Talaga.
Appetizer.
Bay-bay ito.
Tagal na ako sila nakatikim ito ulit. Pahinga eh. Ngayon na uli, nakakatikim.
Tagal na no.
Hmm. Hindi na tayo nag-apura kayo na, bakbak ako sana ng sisid muna eh.
Meron pa eh.
Dami pa doon. Doon pala marami, malalaki. Taba oh.
Hmm? Nabo.
Mm-hmm. The best talaga. Saswaki talaga. Gustong gusto ng mayayaman yan.
Ay.
Yung, ano yan, swake. Is it?
Matuyo.
Dato lang, naramihan ito.
Hmm.
Siyempre.
Kasi yan, kinawara eh.
Wala. Bo, magtambay ba sa dami, nag-pahinga dyan magkain.
Pagtiti.
Ewan ko lang sa palagtike kung marami pa yan.
Hindi mo.
Dati talaga dyan malalaki.
Hindi mo ginamala mabaraw lang to.
Parang naubos yata ng Ursula.
Ursula?
Kasi naubos siguro pati ang kanyang similya. Kaya wala na dyan. Durog-durog talaga siguro. Lakas talaga ng bagyo na yan.
Grabe talaga yun.
Dati noon ay dyan ako kapanguha eh. Nidayo ko talaga. Kahit ako lang mag-isa, gasisid ako doon.
Diyan sa silag.
Hmm. Palagtike. Yan, dala ko ito. Ruben pala ang makilang nila ko.
Ah, itong Ruben pa lang.
Hmm.
Buhay to. Hindi ka mo naka-star sa babaw. Sa likod ng Delula.
Baba.
May kawayan.
Hmm. Kaya nagustuhan ko mapunta doon ay. Nag-aaral yata ng mga panahon na yan.
Hmm. Mga pa yata ito ito eh. Pinabira mo lang motor to sa may kan.
Hmm. Walang ulam, wala ako sa maglambat. Ah. Bila ako sa litrong gasolina.
Puro trek.
Hmm.
Pero isa rin nila ko, may pangaranga, pasyak.
Kung sa ibang bansa na tirik na itong brown na ito, dumamata lang ako ito. Dalo man ginasalom. Ano yan? Pulot mo yun do.
Hindi pa.
Sa, sa malalim siguro yun?
Nagpukit na. Anong isang mata lang oh? Isang mata doon.
Oo.
Ah. Kaya nagkakumigda ng tirik na nagtunod dito sanda.
Baul eh, no?
Mahal-mahal. Ga ten dollar. Isang tirik lang. Ay pilang balyaw, isang one dollar ay fifty-six. Hmm. Baul gitu na.
Hindi na vlog man.
Hmm.
Sa Puerto Princesa nga daw, mahal to.
Marjan. Ay. Ang banda gina.
Ay, sa Puerto Galera pala.
Ginasi-asi lang ko natin matirik niya. Yan mga ka-brothers, dito lang kami sa taas, nakauwi na. So, pakita ko sa inyo yung bunguli pala namin ito. Yan. Uh, medyo may na ngayon. Kasi sa madaming nagahulog din ng lambat. Hindi na kami nakano. Tsaka malaking kabawasan ng mga nakarang na uli. Bakit magabalik pa ba yun? Uh, so sila ka-brother,
Kape mga ka-brothers!
yan, sila kuan nagkakape na dahil lamig na lamig na sa pagsisid. So okay, so yun po lahat ng nahuli, mga ilang ganito na
Mga kwan siguro yan. Sa tarkulo ko mga six o seven.
Oh, seven kilos lang. Yun lang po mga ka-brother. So si nanay ulit ang magano nito. Bali, ang kabintahan lang yan ay may parte-parte naman kami.
Importante may ulam kami.
May ulam. So may pambili din ng mga sabon-sabon.
Yan. Yan.
Alright. Okay, so bawi na lang ulit sa next time na paglalambat mga ka-brothers.